What's up guys? It's me again, Coach Remz. So ngayon, wala tayong workout today dahil Sunday ngayon at ang date natin, ano nga ba date ngayon? So date natin ngayon ay June 30 and pupunta kasi tayo ng Muscle Meat PH para sa seminar ni Coach Wins. At tulad nga ng sabi ko, wag lang pagpapalaki ng katawan, palakihin din ang utak. Guys, libre lang to. Parang support na rin natin to kay Coach Wins. At the same time, syempre may matutunan tayo dito. Lalawak yung kaalaman natin pagdating sa fitness. Sino pa yung mga mag-seminar na pwedeng makilala natin. Syempre, hindi ko pwede i-content yung seminar ni Coach, no? And, I mean, ko-content ko pero hindi ko pwedeng i-record ng buo yun. Siyempre, respect kay Coach yun. Abang lang kayo kapag ka meron mga free seminar na ganyan, libre, pagkakataon nyo na yun. Huwag na kayo ma-excuses kung may iba kayong lakad, kung hindi naman gano'n ka-importante, i-priority nyo na. Kung mahilig na kayo sa fitness, gusto nyo lumawak yung kaalaman nyo sa fitness, di umattend na kayo. Actually, ako, tagal ko nang gusto umattend. Kaya lang, tulad nga nasabi ko, kasi yung iba may bayad. Eh, walang-wala din naman ako. So, instead na ibayad ko doon, pambibili ko na lang ng manok ko. So, ngayon nagkaroon ng libre, di ba, na pagkakataon. And siguro sponsored by Muscle Meat. Punta na tayo, di ba? So, tara, kita tayo doon. Ito guys, biyahe na tayo. Maaga pa, no? Nasa 11:30 pa lang. Ang start is 1 p.m. Okay lang, i-trace muna tayo doon. Drive muna ako. Guys, nandito na tayo sa Muscle Meat PH. Dito na tayo guys sa Muscle Meat PH. Ang aga natin, halos 11:52 pa lang. Lalabas pa lang ako ng kotse. <laughs> Aga-aga tayo. So ito nga guys, nandito na tayo. Swerte, special pa yung parking natin. Dito tayo sa lilim. Sira pa rin yung kotse ko, no? Pero wala, tiisan na lang muna. Medyo mahal kasi yung pyesa eh. Tagaan na lang muna. Tara, pasok tayo sa loob. Ayan tayo yung kauna-unahan, aga natin. So ito guys, nandito na tayo. Ito yung kanilang store. Makikita nyo naman. Ayan, may mga frozen vegetables, frozen egg whites, diba? And may mga oatmeal din sila rito. Ito yung mga frozen meats nila. Ayan. Shrimp, frozen fish fillet, ground beef, 910. So, sabihin ng 910, 10% lang yung fats niya. Diba? Then, 90% yung pure meat niya. Tapos, ground chicken breast. Ayan.
Meron silang mga iba pang chicken available, may beef skin. Sarap. So yun, di ba? Nakarating din tayo. First time natin ito na atin ng seminar ni Coach Wins. Tulad nga ng sabi ng iba, mapapanood nyo sa laban ko sa AGP, tulungan lang. Sa bodybuilding community, sa fitness industry, tulungan lang yan. Ito nga pala si Sir Alex, siya yung parang manager dito, anak na may-ari ng Muscle Meat PH.
I'm Alex po. So, yung Muscle Meat PH po, basically nag-start siya as an online way back last 2 years. Ito yung pinaka first ever physical store namin. So, as you can see po na yung mga meats natin, yung mga pre-pack, yung salmon namin, sashimi grade, and yung tilapia fillet namin, majority dito imported talaga. Kaya sure na quality talaga. And way back pa talaga, nag-aano na kami sa mga restaurant, kami mga nagsusupply. So, ito lang parang retail version namin. Masasabi ko, alam namin ginagawa namin talaga so when it comes to frozen foods. So, dito lang pala kami sa 412 El Grande. You can visit us Tuesday to Sunday, 10 a.m. to 8 p.m. Coach.
Sobrang quality talaga lahat ng mga food. Kita nyo naman sinabi niya, di ba? Ano rin sila sa mga hotels, di ba? And pagdating sa mga hotels, sigurado naman tayo talagang quality lahat ng foods dyan, di ba? Hindi basta-basta. Pinakita ko lahat ng mga qualities ng foods nila. Sobrang ganda, even vegetables, di ba? Lahat. Kaya kung gusto nyo gumanda katawan nyo, visit kayo rito sa Muscle Meat PH. Then, gaganda rin katawan nyo. Tapos, pag-aralan nyo mga macros nyo. Pag may free seminar, abang lang kayo kay Coach Wins. Attend kayo. Sobrang thankful sa kanila kasi libre lang, di ba? Dahil sa kanila.
Sir.
So, ayun sir. Thank you so much. Abang tayo mamaya para sa seminar.
GG na yan. Peace.
Guys, ang aga pa. Ang oras natin 12:11 pa lang. Sobrang aga pa. Tulog muna tayo ha. Kala nila bibili ako. Nandito na si Coach Wins. Dumating na. Ang inaantay ng lahat.
Bro, kamusta? Kondisyon pa rin eh.
Si Jericho Lapore. Isipin nyo ha, from Novaliches pa. Dumayo lang dito sa Muscle Meat PH para lang sa free seminar ni Coach Wins. Ano yung naging driven mo, naging drive mo para dumayo ka pa sa seminar ni Coach?
Para mas ano po, madagdagan yung alam ko sa fitness po. Kaya pumunta po rito, kahit napakalayo. Totoo lang, nag-request ako sa manager ko po para rest day ako. Kahit kaka-rest day ko lang nung sa Friday.
Nakiusap po ako, ma'am, ba kung pwede kasi may atinan na ako na seminar nga po sa Parañaque, pwede payagan. Nagit pinayagan naman po kasi isa idol ko rin po kayo halos lahat po.
Ah, thank you.
Nakasubaybay rin po ako sa inyo lahat. Thank you po.
Thank you, thank you so much.
Thank you.
Ano yung current work mo now?
Sa ngayon po, bali sa fast food chain lang po ako. Hindi naman totally fast food chain. Bonchon. Parang fast casual restaurant, ganun po.
Mucho, narinig ko na nga yun.
Ganun, sa dining po ako. Minsan kitchen, ganun.
So kita nyo naman, narinig nyo, di ba? Tatrabaho si sir sa fine dining, parang gano'n. And, di ba? No excuses, di ba? Pag gusto may paraan. Diba? Nagawa ni sir ng paraan, di ba? Libreng seminar, grab nyo na. Kasi opportunity na yan, eh, di ba? So, thank you so much, sir.
Thank you po. Thank you.
2003 as a coach. Then, simula ako mag-workout 1999. Wala akong buhok nun. No. Ngayon pala kumakapal eh, oh. 17, tama? 17 years old. Kunwari idol niya si Remz. Ay, ano yun? Yung naka-body fit. Lapitan niya ako as a coach. Coach, gusto ko maging katulad ni Remz. Kailan? Sa December. Eh, handa niya akong bayaran ng 100K. Gagawin ko siyang ganun. Ako naman si coach, pera-pera ang habol ko. Hindi ko na inisip na mawawala ng motivation to, maangayaw to. Kasi hindi naman niya maabot yun. Kahit sabihin ko next year, December, hindi niya maabot yun. Pero dahil idol niya or gustong-gusto niya yung ganung katawan at may pambayad siya, yung mga coaches sabihin, sige, di ba? Parehas tayo nag-set ng maling goal. Hindi realistic, ba? Una-una, hindi ganun kabilis mag-build ng muscle. Paano kumain ng tama para mag-build ng muscle? Doon sa 5 years na yun, be consistent. Doon sa 5 years na yun, learn as much. Hindi minamadali. Tingnan mo ko, ito ang 100 sessions. Mga regular na nag-workout o mga athletes. Macronutrients percentage ng mga ectomorph. So bakit ako kakain ng tulad kay Ken? O si Ken, ano ko, bakit kakain ng protina ng parehas kay Joven? Or parehas sa akin? Kailangan maging aware kayo sa mga bagay na yan. Mapupunta yung pera nyo sa tama. Same time, papunta kayo sa goal ninyo. Mag-set muna tayo ng goal. Kasi yung katawan nyo, yan yung model nyo eh. Kahit sabihin natin na punong-puno ka ng certification, well, lahat na ng certification na available sa mundo, meron ka. Pero yung katawan mo, walang maniniwala. Ang una kasi nakikita ng kliyente is yung ikaw, katawan mo. Tsaka lisensya mo, oh, so ito mas unfit. Priorities. Pag nag-set kayo ng goal, nasaan ba ang fitness sa priorities ninyo? Yung goal mo, nasa taas ng priorities mo. Kasi once na nasa taas yan, may paraan. Di ba? Gagawa mo lagi ng paraan pag may problema. Training principles. Kasi iba, nasusunod to. Pero yung pala, yung weight na kinuha niya rito, 12 na ginawa niya, kaya pala niya i-20. Na kaya mong buhatin yung 10, hindi mo kayang i-12. Doon pala papasok yung spot, yung tulong. Sinugatan mo yung muscle para mayroon kang i-repair through proper nutrition. Kung tama yung nutrition mo, mali yung training mo, wala kang i-repair, wala kang growth. Kaya ito, kailangan muna maintindihan niyo to.
Number 1. Okay, so tapos na yung Batang Hipe Seminar dito sa Muscle Meat PH, dito sa VF Parañaque. Sobrang thank you, hindi lang naman sa mga pumunta at yung mga kaibigan ko nandito ng mga, masasabi ko na mga magiging haligi rin ng fitness industry in the future. So nagpapasalamat ako sa suporta, Coach Legran, Coach Renz, Coach AM.
Papasalamat ako sa pagtanggap ng invitation kay Coach Wins, kay Coach Legran, kay Sir GM, and eto kay Kuya Renz. Unang-una na gano'n, nandito kanina pa. 1 hour naghintay ito. Sige, papasalamat rin ako sa fitness community na dahil sa inyo talaga, nabuhay kami kahit sa pandemic, wala kami dahil sa fitness community. And nagpapasalamat kami.
Iiyak na yan. Iiyak na yan. Iiyak na yan. Okay, so hindi pa tayo tapos sa vlog na to ha. Mag-workout tayo, posing tayo on the spot ha. Posing si JM on the spot. Partida pulit pa yan ha. Partida na tayo dyan. Workout muna tayo. Yung mga naka-prep sa Batang Hipe, sa mga ibang coaches, mga athletes na magko-compete kasi ang daming malalaking show. Posing tayo. Bigyan natin kayo ng magandang post down.
Posing, posing kayo. Pag gusto may paraan. Yun lang. Basic, di ba? Peace! Okay, thank you dito sa Muscle Meat PH. And syempre kay Coach Will sa libreng seminar niya. Syempre, dahil dito nga sa Muscle Meat PH. Certificate pa yung mga umattend, oh. So, saan pa kayo? Libre na. Makakuha pa kayo ng certificate kagaya na ito, oh. Okay, Gal Joseph. Pag meron nag-opportunity ganito, umattend na kayo. Huwag nyo nang palagpasin yung chance na libre na yun, no? Yun lang. Workout tayo nila Coach Will. Niyaya nila ako. Pahinga sana ako. Pero sige, tara, sama tayo. Peace.